Good morning. Pinagkainan ng ano. Ayun. Pakain tayo ng mga manok at bibe. Silipin muna natin yung ating manok. Naglilimlim pa rin. Oh, ba't naglilimlim to? Hush! Naglilimlim ka ba? <laughs> Ang alam ko, ang Rhode Island hindi naglilimlim eh. Ang tanong, may itlog ka ba? Wala namang itlog. Tumambay lang. Ay, silipin natin kung meron na. Oh, wala pa rin sa bibi. So ito, naglilimlim pa rin. Dito wala pa rin. Ito, update. Wala pa rin. Wala pa rin. So yun. So far, uy, ayun, kala ko yung ating forty-five days. Ayun o. Oh. Anim pa rin sila. So, ayan guys. Kailangan si Puti, tsaka yung ating apat na Rhode Island. Ayan. So, yun yung mga galing ng kulungan. So, ang isang hinahanap ko pa is yung nanay nung mga sisiw. Ayun. Ayun siya. So, pakain muna tayo guys. <clears throat> Mga kakalye. Ayan. Tapos yung tubig, ang bilis talaga dumumi oh. Nagpakain na po kasi yung mga anak ko kanina, si Alter tsaka si Abib. Si Abib naglagay na ng tubig, ang dumi kaagad oh. Sa mga bibi kasi yan eh. Ayan. Ang sarap tignan no. So dito sa pag-aalaga ng mga manok tsaka sa bibi, ah, hindi pa pwedeng mainipin ka kasi katulad niyan, ang bibe, pag nangitlog, uh, sabihin natin once a day, um, halos mga fifteen days to twenty days po mangingitlog yan. So, after nilang mangitlog, Mga thirty to thirty-five days bago mapisa. So ano ibig sabihin nun? Halos dalawang buwan na nga antayin natin bago magkaroon ng sisiw <clears throat> ng mga bibe. Sa manok naman, uh, pag nangitlog, yung cycle nila hindi siya once a day eh. Uh, parang sa loob ng isang linggo, kung hindi five, five o six times mangitlog. Tapos, uh, sabihin na natin fifteen days din. Tapos, mapipisa siya after twenty-one days. So, twenty-one plus fifteen, twenty-one, thirty-one, thirty-six days. So, mahigit isang buwan din na antayin natin bago may mapisa. Tulad nito. Yan, tulad niyan. So, expected ko mag magpipisa yan. Itong ano, itong mga second week to third week ng January. Kasi twenty-one days, mga katapusan ng katapusan kasi ng December, naglimlim po yan eh. <clears throat> So more or less mga second week, third week ng January. Hopefully, maraming mapisa. Yan, nakatingin sa atin si ano, kambing oh. Ano? Yan. So, sana may nakuha kayong idea. Yung sinasabi ko po, based lang po sa experience ko kasi nakapagpapisa na tayo ng yan, yan sa manok na yan. Tapos, pati sa bibe. So, once pa lang naman, eto sa manok, pang twice, pangalawang beses na ngayon, pero kaya inobserbahan. <laughs> Itong Rhode Island, di ko alam, di naman naglilimlim yan, pero bakit nandiyan dyan? Di naman nangingitlog. Siguro sana mangitlog siya. Ayan o, yung mga uh, forty-five days natin. <clears throat> Hindi maiwasan, binubuli ng ibang manok, ibang bibe, pero nasasanay na po sila. Tsaka mas lumalakas na. Um, kaya lang naman po parang mahina yung mga forty-five days pag nasa kulungan. Kung gagawin natin siya na pangkatay talaga, kailangan natin siya paka, pakainin. So kung mapapansin nyo, naka, nakaano lang siya ron, nakahiga. Tapos kahit nakahiga, nakaupo, kumakain.
Yan, yan ang behavior ng forty-five days. Pero kung i-free range na natin siya at isasabay na rito sa mga, uh, nativechicken, sa mga free range na manok, tsaka mga bibe, ayan, lalakas na po sila kasi nakokontrol na po yung bigat, yung pagkain nila. So yung bigat nila hindi na ganun. Yan. Tapos kung ano yung makikita nilang pagkain sa, yan, sa paligid nila, sa lupa, yung kinakain nila. Hindi katulad dati, pure na yan, yung Integra one thousand, Integra two thousand, mga pellet talaga. Pure pellets, tapos vitamins. Ngayon, since naka-free range na halos lahat ng manok at saka bibe natin, mga twice a week, maglalagay tayo ng vitamins po sa mga inuman nila. Naisip kong pakainin ulit sila ng pellet naman ngayon. Pero kanina napakain na po ni Altered itong mga to. Uh, shoutout kay Kuya Mario, nakita ko <clears throat> yung mga tira-tirang kanin tsaka mga ulam. Nag, uh, nagbigay, hindi ko alam kahapon yun. Sinama po namin sa darak. Yung pinakain ni Altered. Diba? Diba? Napapansin nyo, hindi, hindi na sila ganun kapayat. Itong mga kambing. Kasi mix na po yung nakakain nila. Nakakain sila ng feeds. Tapos yung mga dahon-dahon dito. Uh, tulad niya, papansin niyo yung dahon ng niyog. Uh, kinakain po nila yan, oh. Napudpud na sa bandang abot nila. So sa ngayon, yun lang muna guys, mga kakalye. Hanggang bukas po ulit. Salamat.